Hindi makatayo?
Hello ho.
Mm, hello.
Tita, kaya nata na. Pangasin.
Dito kayo, mami. Ano nangyari? Ilan taon na ba si mami?
Natapilok. eighty-one ho.
eighty-one?
One.
Oh.
Bata pa.
Ano ba ang masakit sa kanya?
Tigas kanila.
Degenerative calcaneal spur seen.
Yan sige, sige, sige.
Sa paa niyo masakit? Ano ba mga masakit sa kanya? Yan?
Ito yung ano palagi natatapilok.
Yung palaging
Pagkatapos yung tuhod ni mama.
Bugbog ng ano eh, no?
Oo.
Ay, yung tuhod niya. Nabiyak na yung ano. Ay, nabiyak. Basag na yung ano, yung tinatawag na ano, meniscus pudpud. Ito, tignan mo. Tignan mo rito. Ito medyo maganda pa tong kanan.
Uh-huh.
Pero ito, luwag na, tas dito masikip.
Lateral.
Hindi, mauuwi naman talaga yung sa ganyan, lalo umiidad ang tao.
Oo.
Talagang normal na nagiging yan. Ito, yung paa niya, kaya masakit, bugbog ng spar, oh. Kaya pag tinatapak niya ng ganun, masakit na agad.
Masakit.
Tapos, yung position nito, yung position nito, hindi, masyadong malayo.
Baliktad.
Ilang beses na kayo natapilok, nanay?
Oo. Walo.
Sabi ko na nga ba, kaya masyadong malayo eh, walo. Walong tapilok, buti hindi na pa-fracture, matigas.
Wala naman fracture.
Kaya nga, buti nga matigas. Pero ang layo na ng posisyon nito.
Yeah.
Kaya nga masakit.
Ayan oh.
Masakit dito, hanggang dito.
Nakawalong tapilok na pala kayo, kaya di kayo makalakad. Eh, yung isang tapilok nga lang eh.
Uh-huh.
<laughs> Sige. Higa kayo na eh.
Baka sakaling ano, at least maibalik konti.
Pero, ibalik natin. Ang problema, mabigat si nanay eh. Kaya lalo ano.
Yun nga eh, yeah.
Sige, tihay, diretso lang higa na yan. Mga ilang kilo ba kayo ngayon, Nay?
Ay, <laughs> hindi ko alam.
Hindi ko na alam. Pero ma malakas pa si nanay. eighty-one.
Kaya nga pinilit namin pumunta dito eh, pa- kasi palagi kami nan- <laughs> palagi ako nanonood.
eighty-one. Maga pa nga, oh.
Yeah.
Kung mahahawakan mo, masakit ngayon, oh.
Kaya nga masakit.
Pagkatapos yung biyahe pa namin, kaya yun.
Saan ba kayo galing?
Gal uh, yun, sa Manaoag,
Ito may ano, may marker pa ng ano, mukhang matagal tong tinanggal ay yung ano, muscle tape.
yung ah ki- yeah, Kitty tape.
Maga, oh. Hindi talaga siya makakalakad, tas mabigat si nanay. Tansya ko si nanay, mga nasa running eighty to. Tapos ito, bugbog ng spar. Dito pa lang sa spar na to, masakit na to. Yung heel spar bone.
Oo.
Yeah.
Bugbog na sa ano. Roy, unahin natin to.
Kasi pabalik na rin kami next week.
Relax lang na, medyo masarap. May sakit ba si nanay sa puso? Medyo masakit lang to.
Ka- Kausap nga namin ka, ang kaninang umaga si tatay.
Mm.
Taga doon pala sa Pao. Malapit kami doon.
Oo, oh, doon may, may ano, yung mga kamag-anak kami ro sa Pao, Manaoag.
Oo. Yun nga sabi ni tatay kanina eh.
Dami nitong spar na to, siguro mga lima, apat yun dito. Tiis lang na ya. Pero mas the best to si nanay na naka ano na, ha? Gabay na.
Oo.
eighty na, eighty-one na to. Delikado na to matumba ulit.
Yeah.
Susunod yan, iba na yung mapafracture. Pero sana wag naman. Mas maganda kahit pa paano, para manatili yung lakas niya, nakakatayo siya.
Pero, meron siyang ano yung um, welcome din sa baba.
Walker. O yun. Mas maganda yun. Sakit na eh. Sige, relax lang ha. Roy, dito mo nahawakan, Roy. Dito. Huwag yung labanan na yan. Yeah, usog lang natin itong napakalayo na ng allowance eh. Hmm, isa ba? Kaya huwag mo labanan. Hindi, Roy, bitaw mo. Okay. Pahinga lang muna. Sa tuhod nyo, saan ang tuhod nyo masakit? Kaliwa, kanan?
Eh,
Parehas.
oo.
Parehas. Parehas ng ipit kasi. <laughs> Hindi, yung mga, yung mga ganong uri naman ng tuhod sa matatanda, nagiging normal na yun kasi.
Mhm.
Napupudpud na, mahina na yung pyesa. eighty-one.
Oo.
Kahit lakad-lakad ka lang, nadadamage na yun. Kaya ito, yung mga ganito talagang kailangan may gabay sila. Hindi na nila iaasa yung bigat nila sa talagang sa katawan, body-body weight lang.
Yeah.
Kailangan may hahawakan na sila para doon ang mapunta yung bigat.
May ano, Roy. Tapos lalagyan natin to ng bandage. Para mas uh, depensa yung ano. Kaya pa kaya ni nanay mag-diet? Hmm?
Hindi naman siya masyadong kumakain, eh.
Ang problema kasi hindi na napapawisan, no?
Yeah.
Igala nyo sa umaga, yung pag may yung vitamin D, mag-jacket, mag-jacket lang siya para mapawis-pawis. Kahit pa paano yung mga kamay-kamay, ganun lang.
Oh, sige.
Kending-kending lang.
Sabagay nag parang yung bicycle naman siya nan dun sa bahay, yung bicycle.
Ayun. Sabihin nyo na yung pagka ano ha. Mar- ala, kayo naman makakaramdam ng ano eh, yung dati, yung may pain, pag dinaba, yung tinapak nyo, or mababawas, or lalo sumakit, no?
No.
Nay, sabihin nyo na lang kung ano, kung para may adjust pa natin ano. Tsaka yung huwag kayong magpaa pag naka-tiles kayo na ya. Yung bahay nyo pag naka-tiles, palagi kayo mag-slipper.
Yeah.
Yung spar na yun, yung heel spar bone na yun, malakas makaano yun. Nangingilo yung buto natin pag nasa malamig.
Oh.
Kasi ako nadali na rin ako, kakapa ako, kakapa ako sa tiles. Yun pala ang ano, sumasakit yung paa ko.
Lalo na kapag malamig yung tiles talaga.
Yun, kasi nagki-create talaga siya, nag-a-absorb siya ng lamig, lalo sa pagkagising mo ng maga.
Mhm.
Tapos naka-aircon pa kayo. Nandun lahat sa tiles yung lamig.
Minsan sumakit hanggang dito.
Diyan din, sa likod nyo.
Oo.
Sige, titignan natin mamaya pag upo nyo.
Noon pinapanood ko lang, ngayon na nandito na kami. <laughs>
Idiin nyo nga ng konti. Tingnan nyo kung masakit pa. Try nyo idiin yung paa nyo.
I kay ano?
Rito ko sa kabila, Roy.
Ay.
Mm. Walk ko ng konti. Walk ng konti.
I kay iyagdang yo.
Yan.
Oh. Nya ti pinagkunayo.
Hmm?
Si Maya kasi.
Oh, gumaan daw, gumaan daw.
Ano? Gumanda. Okay, sige. Upo kayo ulit, Nay. Kaya nyo na yan sa gabay nyo. Pagka wala nang masakit dyan, kahit pa paano.
Kasi masakit dyan sa baka kasi.
Ngayon,
Hindi na masyado na.
Hindi na mas.
yung spar yun eh, three to four days, yung dininan ko na yun, magsusubside na yun.
Yan ang masakit eh.
Tinitiris. Oh, tinitiris lang naman yun. Ang dami kasi oh. Ayun oh.
Yeah.
Kung makikita nyo, ano yung masakit kay nanay? Ayan ang mga spar na yan. Ayan oh.
Oh.
Yung parang durog-durog na buto.
Doon, doon, masakit.
Yan. Yan ang tinatawag na heel spar bone. Dito meron din dito. Relax lang ha. Mm. Huwag niyo, huwag niyo, huwag niyo. <laughs> Yan.
I-relax mo lang, ma.
Mm, yan. I-round nyo lang. Hindi naman mapuputol yan. Relax lang ha. Mm. Mm. Yan na kayo.
Pero yung, yung kamay din niya, yung nagnanam daw.
Mm. Irarab lang yan ay. Dali ah, tuturuan ko kayo ng diskarte dyan. Relax lang. Mm.
Uy, pabot nga yung pao. Konting pao. Hmm. Tunog.
Sarap ng tunog niya.
Hmm. Hmm, rub nyo yung kamay nyo, Nay. Yan, sige. Pag umaga, pag dilat ng mata nyo, nagnanamb yung kamay nyo, gano'n nyo lang yan, oh. Tignan nyo, malakas yan. Sige, rub nyo lang. Painitin nyo lang. Yun ang kapangyarihan ng rub. Makapangyarihan niya. Pag humihina yung mga kamay natin, bugbog tayo sa trabaho. Lahat kayo.
Ginaganyan ko pag
Oo. Sige, rub pa. Painitin nyo pa, Nay.
Eh, hindi ito pa na ma'am. Irap mo lang.
Hmm. Sige. O, tas ganun ninyo. Oh, wala nang mga ano yan. Walang haharang.
Anya, mama?
Good? <laughs> Oh, wala. Walang haharang yan pagka makapangyarihan rub na yan.
Si Maya?
Dito, ano, masakit kung isa.
Dito sa balakang.
<laughs> Oo.
Tagilid kayo na eh. Tagilid kayo. Higa kayo patagilid. Sige, higa kayo patagilid.
Higa po, higa.
Higa.
Oo, oh, higa.
Okay.
Yan. Okay, relax lang kaya. Isa pa.
Ay.
Okay, kabilang side. Relax lang. Oro, ibigyan mo ng massage dito si nanay. Yan yung sumasakit sa kanya, yung mga spasm sa puwet. Kaya uupo.
Oo.
Sit down. Down. Mm. Sige.
Agtuga pa naman.
Baba niyo yung paa niyo na eh. Nasaan yung ano? Kaya naman niya maglakad na yan.
Aha. Kaya naman niya, kaso lang kung kapag rough na ano, medyo masakit.
Nasaan yung ano? Mm. Masakit. O ngayon, pwede na yung ano. Ito, ano yung ano na yan? Sugat?
Ah, nag-fungus yung yung mga
Nagpunggos noon. Mga daliri
Kuko.
mga daliri niya, kuko niya.
ko.
Kaya, yun, walang kuko.
Ito, wala nang
Kuko.
Wala nang kuko.
kuko.
Okay. Nay, yun lang. Sana ma'am kayo, kayo naman nag-aalaga sa kanya.
Aha.
Kailangan palagi siya naka ano,
Yeah, mayroon.